Ready na tayo na mag, uh, ta- magtabas ng tubo. Let's go! Gagawin natin ngayon is uh, mag-iiba tayo ng ruta. Hindi maganda yung ano, resulta ng uh, microphone ko. <clears throat> Imbes na nag-improve, lalo pang uh, nabasag. Basag na nga yung boses ko, nabasag pa lalo. Hindi ko alam, baka kailangan ko mag-download ng apps. Para baka may special apps yun. Anyway, tinanggal ko na. So, I hope maganda tong uh, ano natin ngayon. Yung uh, voice over natin ngayon. Holy moly. Oh, tukso! Layuan mo ako! Hmm, ibang ways naman tayo ngayon. Iyan. Iba-ibay natin.
Shoutout nga pala sa mga taga London. London. May napanood akong YouTube uh, video kahapon, kagabi, about yung ginagawa nila sa London na within the span of five years, na-encourage nila yung mga tao na mag, uh, magbisikleta, mag-bike commute. So malaking shoutout po sa mga taga mga Bitoy. Uh, mala- marami pong mga sektor ang, ang tumulong para para ma-realize yun. Uh, ibig sabihin eh, depende lang sa sa ano ng uh, susuporta or sa cooperation ng mga tao din, suporta ng gobyerno, cooperation ng mga tao. Ang one city at a time lang naman yan eh. Hindi naman kailangan na agad-agad eh. So having said that, sana mangyari din sa atin yan. Meron ding isang konsehal dyan sa atin, sa Pilipinas. Isang konsehal o isang mayor, isang congressman ang mag-initiative. Meron akong sinus may si ano, ano sa, sa Maynila, si Ian Howe. May nabanggit siya nung isang araw na merong isang, nung nag-night bike siya, merong isang bike lane dun sa atin. Ang uh, parang isasara na yata o something. Bakit? Bakit nila gagawin yun? Okay na eh. May mga may, may nagsimula na kayo tapos bigla isasara nila. Okay. Alright. HumeKaKeni. Okay, ito na. Ito na tayo. Go, go, go. Magtatabas na po ng tubo. Tatabas ng tubo.
So bibigyan ko po ng review yung sa Temu na yon. Bagsak. Bagsak ang magiging review niya. Honest lang po tayo dito kung ano po yung uh, kinalabasan ng produkto nila. Yun, yun po ang sasabihin natin. Itong produkto ng uh, yung isang produkto nila na ano, na bike handle, ang ganda po ng binigay kong rating dito. Kasi nga naman maganda. Yun ang uh, ibigay natin yung para sa kanila talaga. Pero kung hindi maganda, bigay din natin kasi para ma-improve nila. Wala na akong ano ngayon, hindi ko na masusol. Kaya pwede ko ding isoli, kaso pabaya, pabayaan ko na lang. Hassle pa. Laruan na lang siya. Or baka may ibang ano pa na hindi ako na-discover, baka pwedeng lagyan siya ng apps or something. Ito, dito na tayo sa lake. Tabi ng lake. Dito tayo dumaan. Ayan, may nangingisda pa doon. Fishing. Fishing. Yung lake po is hindi nyo nakikita from here. Hindi rin ako pwedeng magbike doon kasi pang ano yun, nasa kaliwa po. Ay, kanan pala, kanan. Alam ko po, boring itong uh, content ko na to. Bike-bike lang. Boring sa iba. Pero meron din po naman isa, isa o dalawa sigurong manonood dito. At uh, habang nanonood yung isa o dalawa na yon, ay nagsasalita lang ako dito. At uh, minsan baka may insight po na lalabas, positive insights po ang inyong lingkod. At yung halimbawa ay positive insights na yon ay makaroon ng makapagbigay ng magandang impact sa sa nakikinig. Masaya na po ako. Ganun lang ang ano natin, ang vibes natin dito. Kung nasend ko yung message at yung message na yun is maganda, kapupulutan ng gintong aral, Kahit isa o dalawa lang po ang viewers natin, okay na. At least, nakagawa po tayo ng maganda. Nakapagbigay tayo ng, ng uh, anggulo, ng kakaibang anggulo sa buhay. Ayan. Alright. Moving on. Okay, alright. At syempre, hindi naman po tayo magaling sa pag-i-edit. At uh, pagtiyagaan nyo na lang po. Pinipilit ko naman pong matuto sa ganung bagay. At sana po, yung, yung hindi pulidong pag-i-edit ay makompensate niya yung hangarin at saka yung uh, nilalaman nitong uh, munting uh, vlogging na to. Yun, no? Alright. Okay. Minor-minor muna. Construction. Tingin-tingin. Tingin-tingin ba? Tingin-tingin ba? Ayun. Uh, shout out sa mga kaibigan kong uh, taga Mandaue. Yan. Si Pamilyang Torres. Si Buboy. Si Bay. Marami po akong kaibigan dyan. Asawa ko po is uh, actually Bisaya ang asawa ko, taga Ilo, uh, Capiz. Taga Capiz. Bisaya din po siya. So, sana po ay may mahagip po tayo ng mga kababayan natin sa Bisayang Visayan region. Actually dito po sa Netherlands, meron po meron po akong mga kaibigan dito, kapitbahay lang, ng mga taga Cebu. Ayan. Shout out.
So inuulit ko po, no? Salamat sa mga, or congratulations sa mga taga London. Uh, sa may district sila na binanggit, Hackney, Hackney yata, Hackney. So yung district na yon is uh, may may magandang development, no, pagdating po sa biking commute. At sana mag uh, magsilbi silang uh, ano, example sa sa ano, sa atin. Nagkunin natin sila as a model. At uh, shout out sa ating uh, mga politiko diyan, no? Ito po yung magandang initiative na pwede ninyong gawin. Siguro naman po is uh, enough na yung uh, mga basketball court natin, mga waiting shed. Focus naman po kayo dito sa ano, infrastructure ng uh, bisikleta sa kanya-kanyang mga lugar ninyo. Alam ko meron pong ano yan, may, may makikita po kayong paraan. At uh, sa pag, pagdating sa zoning, pagzo-zoning ng mga daan, o pag uh, campaign, no? Educational campaign, training sa mga motorista. At uh, alam ko uh, hindi po ito madali. Sana bigyan nyo po ng magandang uh, study bago nyo implement. Baka maano lang siya, ningas kugon lang. Huwag na po, huwag na po kung ganun.
I think uh, dito ko na po tatapusin ang ating uh, konting uh, bike ride for today. I hope uh, bumalik po kayo bukas. <laughs> Ay, bumalik po, uh, I hope manood po kayo sa uh, susunod ko na mga vlogs at yung mga previous vlogs ko, kung trip nyo pong balikan, welcome po kayong uh, panoorin. At see you in the next. You can talk to the man on the street. Girl, can you help me? Oh, Mukha! Diba? Ah, good morning pa tayo doon. Uy, may